Guys, mayong hapon sa inyong tanan, no? Magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. So guys, naka-withdraw na nga tayo ng sahod natin sa YouTube. Ayan. So, sa mga gusto dyan nung mag-vlogs, no, uh, ipagpat eh, mag-umpisa lang kayo, mag-start kayo, kahit cellphone lang ang gamitin nyo. Saka na kayo bumili ng, ano, ng camera kapag kumikita na kayo. Basta, uh, sipag lang talaga ang kailangan para makamit din ninyo ng ganitong kadaming pera, guys. Ayan. So, so talaga, pag mangarap kayo, i-ano nyo, yung i-post nyo yung pangarap gaya sa akin. Ayan, sobra-sobra talagang thank you, thank you. Makabili na tayo nito, hindi ko alam kung anong bibilhin ko. Pero hindi pa to makabili guys ha, hindi pa to makabili ng sasakyan. Uh, hindi, oo, gusto kong sasakyan, pero kahit mga sikanan na sasakyan, pero hindi pa to makabili. At iipon muna natin to sa, ibabalik to sa bangko. Hindi muna natin gagastusin kasi marami pa tayong obligasyon sa buhay. Ang dami-dami nito guys, oh. Ayan. So, ayan, sa, sa Pasko, magabang-abang kayo ha. Magabang-abang kayo kay mayroon tayong kaanuhan, mayroon tayong katanungan. Mag-ikot-ikot tayo. Kung masagot nyo ay mayroon tayong, mayroon kayong mga ganito. Di ba? So, yun lang guys.